Pilipinas, pauwi na kami. Medyo mahaba-haba ang biyahe, medyo bumpy ang ere. Pero finally, babalik namin ang Pilipinas. Alamin natin kung ano ang mga natutunan ng players ngayong I E S F twenty twenty-three. Papakita namin sa inyo ang mga behind the scenes na ganap. Siyempre, onting lakad sa Romania. Ito ang Sibol Inside Access, powered by Smart. Bye. See you, see you.
Siguro na- na-enjoy namin as a group talaga yung ano, yung scooter gang natin doon.
Yes, scoot, scoot. Yan, Lime Esports. Scooter gang. Teka lang, pa-reserve lang ako. Wait lang, oh.
Siyempre, yung skirt skirt. Siyempre, scooter gang.
Yun lang, yun lang. Wala nang iba pa.
At saka yung mga weather, siyempre. Tsaka yung, ewan ko sa kanila kung may mga favorite silang mga cut yun.
Flap, pakita mo nga yung ano, Flap. Pakita mo nga yung up, Flap. Paano, paano, paano yan, Flap?
So yan guys. Ito, lime.
Ayan. Lime. Sa scan mo lang.
So ayun o, maraming scooter dyan. Pili, ano, puntahan mo lang.
Ah, uh, tas ito, ito yung napili mo. Ito yung napili mo.
Oh, mga Pokemon Go yan guys. Oh, ang dami oh.
Ah, ayan, yan.
Ang daming scooter oh.
Ah, tapos, scan mo, scan mo, scan mo, Flap.
Tapos, i-scan mo yung Q R. I-scan natin ang Q R. Tapos,
Gotcha.
we're ready to go!
Sa'yo na yan, men.
Ayun o, meron dito boy oh. Ayun o.
Sige, men. Ah, sige, men.
Retriever.
Rides ka na, rides ka na.
Ride na ako re.
Ah, sige.
Let's go! Bro, bro!
Mm, sarap. Para, barat, barats. Paano barats? Barats. Magabat. Barat. Oo. Ano ba to? Ba't ganyan yan?
Nagiging barat na pala si Flap.
Ito ang ritual. Ito ang ritual ng Sibol M L B B bago lumaban sa Team Indonesia. Tignan nyo.
Parlay.
Yan. Kanya-kanyang cellphone. Smartphone number one, smartphone number two, smartphone number three. Oy, naglalaro oh. Panis.
Panis.
Naglalaro.
Ay, nalaglag yung Realme nine Pro ko.
Oy, nalaglag Realme nine Pro mo ha.
Shoutout nga pala sa Realme. <laughs>
Ito matindi eh, no? Ito matindi.
M L niya, pa-portrait.
Diba? Ayun. Ah, ganyan ka mag-focus, no? Para balita ko, ang dami mo daw flex, boss, ah.
Wala.
Isang flex nga dyan, sir.
Isang flex na dyan, boss. Ito, turo mo, turo mo sa inyo C R, sa inyo C R. Sa inyo C R. Pag gano'n, gano'n, gano'n. Ayun.
Toto. Toto ko daw.
Ah, relax na. Champion, road to championship na yung Tekken team. Eh, syempre, yung M L B B team natin, no, championship na yung Tekken team, parang kailangan, ano, habol tayo. Habol din.
Pinaka-favorite ko lang na nangyari doon, sinusuportahan ko yung Tekken na muntikan nang ang manalo, pero wala eh, minalas eh. Eh, gano'n naman talaga sa esports. Minsan natatalo, minsan nananalo. Kumbaga, ano na yun eh, parang naka, nasa backbone na ng paglalaro yun eh, mat ang matalo.
Kay, kanino mo inalay ang pagkapanalo kagabi?
Siyempre para sa Pilipinas.
Mati. Pero pero ikaw, coach, ano yung pinaka-take away mo dito? Sa ano natin? Sa
Actually, gusto ko yung sinabi mo na ano eh. Kasi at the end of the day,
Kasi ikaw coach ka eh. Tapos pag nakita mong sinuportahan ka ng P U B G, 'di ba?
hmm, At the end of the day, kahit magkakaibang discipline, may appreciation sa bawat isa na.
Anong pakiramdam? Oh, 'di ba? Ramdam eh.
Kasi kayo yung
Basta nag-practice ka, laro ka, ulan, yun na yun. Kung hanggang saan nakarating, hanggang doon lang.
Uh, thank you, bro. Thank you so much.
Siguro ano, sa learning experience, parang nagkaroon ako ng opportunity na, makarin na makarinig or makakita na kung paano ba tumakbo ang uh, ibang games na hindi lang Dota. Kasi para sa akin, parang hindi naman ako masyado maalam doon. So, parang may nakuha pa rin ako, may natutunan din ako. Outside of sa Dota na natutunan ko rin.
Huwag niyo tignan yung score, pero huwag niyo kakalimutan. Enjoy niyo every moment. Focus lang tayo sa game natin. Tandaan niyo yung bonding niyo, tandaan niyo yung mga hard work niyo. Laruin lang natin laro natin.
Pilipinas, lakad!
Ang natutunan ko sa I E S F twenty twenty-three, talagang nagbaban talaga yung tao sa mga world tournaments eh. Kahit sabihin natin na Indo versus P H rivalry, off-cam talaga sobrang babait talaga nila lahat. Kahit yung ibang mga game titles, sumusuporta pa rin talaga sa inyo kahit hindi nila kayo kilala. Yun, yun yung natutunan ko sa I E S F twenty twenty-three na hindi ko na-experience sa local tournament.
Sobrang laking bagay ng pagiging confident namin sa laro. Kasi parang ang mindset namin doon ano eh, parang hindi namin iniisip manalo. Maging confident lang kami, mag-enjoy lang sa paglalaro. Doon namin binago yung mindset namin kaya mas maganda yung resulta ng mga laro namin.
Uh, pangalawa is siguro yung nagkampiyon talaga. Kasi yung experience yun. But I think the most important or the most enjoyed part of the trip is yung ang dami namin nakilalang bagong tao. Tapos nakilala din namin sarili namin kung paano kami makihalubilo sa ibang lahi. Ganun. So yun. So sobrang saya ko for the team that they experienced yung ganitong event, the I E S F. Dami namin learnings actually as a group na yung pala, mahaba pala yung endurance nitong mga batang to. May ihahaba pa. At yun, so sobrang thankful ako sa ano, sa team ko for, you know, the hard work, uh, particularly yung main five. And of course, I'm very thankful dun sa sa, sa support team na nakuha namin from SIBOL, from Philippine Esports Organization, and of course sa uh, I E S F, the International Esports Federation. Maraming maraming salamat.
LakadMatatag!
Um, sobrang laking pasasalamat namin sa buong Sibol, sa buong Peso, kala Boss Marlon, kala Boss Jab, Boss Jeff, lalo na nung, nung na-stranded kami, sobrang laking tulong nun sa amin.
Alright, alright. O sige, tikman mo tong kape. Tikman mo. Medyo mapait ah. Konti lang, konti lang, cappuccino. Mapait onte. Konti lang. Hindi mo trip?
Hindi trip, mapait pre.
Wala, hindi ka, hindi ka talaga mahilig magkape.